Lumaban sa kabila ng mga hangganan, ambisyosong plano ni Arum para kay Davis laban sa Top Rank Trio. Si Bob Arum, ang pangunahing pinuno ng Top Rank at isang promoter ng Hall of Fame, ay naglalayong magkaroon ng laban ang kanyang mga pangunahing mandirigma laban kay Gervonta Davis, ang matindi at dekalibreng knockout artist mula sa Baltimore na may 29-0 na rekord at 27 na KOs.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Matapos gapiin ang mga katunggali tulad nina Leo Santa Cruz at Ryan Garcia, nais ni Davis ang mga labang mataas ang perfil at maaaring makipagtulungan sa kanyang plano si Arum na namumuno sa mga lightweights na sina Shakur Stevenson, Vasily Lomachenko at super lightweight na si Teofimo Lopez Jr. Ayon kay Arum, naniniwala siya na kayang talunin ni kahit sino sa kanyang tatlong mandirigma si Davis at kinikilala ang pangangailangan ng tunay na laban upang malaman ang resulta.
Ang isang laban na may kalahok mula sa ibang promotional group ay maaaring isama ang General Entertainment Authority ng Saudi Arabia at ipinapakita ni Arum ang kahalagahan ng pagsasaayos ng mga aspeto ng pinansya pagkatapos ng Ramadan. Sa kabila ng usapin ng A-side at B-side, itinatampok ni Arum ang kahalagahan ng pagtuon sa mga kasunduang pinansyal upang iwasan ang hindi kinakailangang hidwaan. Samantalang may mga darating na laban si Lopez at Lomachenko, naghihintay naman ng kanilang mga susunod na mga kalaban si Davis at Stevenson.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's all
That's what I follow. Buster Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.